Try natin mamaya kung mag-overheat pa ba to o ano. Ayan, kung makikita nyo, ang daming clog. Ayan guys, oh. Okay, what's up guys? Ang magandang araw sa ating lahat. So, napa-vlog tayo ng wala sa oras, ano? Kasi kanina, nung nagta-travel ako guys, na-notice ko kasi yung temperature ng sasakyan natin umaakyat. So, lalo na sa high speed. Okay, kanina doon sa highway, tumatakbo tayo around 120. Nakita ko doon, tumataas yung temperature ng sasakyan natin. Pero, yung na-notice ko guys is kapag ka normal speed lang tayo, kapag ka hindi ganoon kataas yung RPM natin, okay naman, wala namang problema. So, nakakaproblema lang yung temperature ng sasakyan kapag ka tawag nito, kapag ka high RPM o high speed tayo. So, pakita mo, sa ngayon, pakita mga mami. Sa ngayon, normal yung ating temperature. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, normal yan guys. Kasi, ayan, normal speed lang tayo. Pero, kanina, na-notice ko kasi, medyo mabilis yung takbo natin. And na-notice ko na umakyat siya. Pero kapag dumaan ako sa city na hindi naman ganun ka bilis yung takbo natin, normal naman yung temperature. So, kanina chinek ko, okay naman yung temperature, I mean, okay naman yung tubig, yung coolant, wala namang problema sa coolant. Yung radiator fan, wala namang problema. So, pumasok sa isip ko siguro baka barado na nga yung aking radiator. So it's time naman siguro na magpapalinis tayo ng radiator. Kasi mahirap na kapag ka nag long ride tayo at saka abutin tayo ng overheat sa daan, ano. So matagal na rin kasi akong hindi nakapagpalinis ng radiator. Actually guys, kailangan po nating magpalinis ng radiator at least once every 5 years. Eh, ganun yun. So sa akin ito medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakapagpalinis, lalo na kapag medyo may edad na yung mga sasakyan natin, kailangan talaga natin magpa-maintain ng ating radiator. So ngayong umaga, ngayong araw guys, is samahan nyo ako, magpapalinis tayo ng ating radiator. Kasi mahirap na pagka ma-overheat tayo kapag ka long ride, ano. So pagka ganito na may nakita na tayong mga simptoma na medyo nag-overheat, nag-aakyat yung temperature ng sasakyan natin. So agad-agad gawa na natin ng paraan. Wag na po nating antayin na umabot pa tayo sa talagang sobrang init na nasasakyan at saka yung mamamatay na yung sasakyan. So makakaproblema tayo doon. So ito, normally kapag ka ganito po guys na high speed, pagka high speed, high RPM, umakyat yung temperature ng sasakyan.
Tsaka pagka low speed, na nagno-normal siya. So malaking possibility na pagka ganun yung trouble guys is may bara yung ating radiator. Kasi kung okay yung radiator natin at saka medyo kung may problema tayo sa radiator fan, manunotice nyo yun, baligtad na naman yon. Kapag ka high speed, pagka high speed po kayo, magno-normal yung temperature niya. Pero kapag ka low speed, umakyat yung temperature, yun, may problema tayo doon sa radiator fan. Kasi nga kapag ka high speed, may hangin na tayong malakas yung hangin, so kaya siya magno-normal yung temperature. So kapag ka low speed naman tayo at saka siya umakyat yung temperature ng ating sasakyan, so doon tayo mag suspect doon sa ating radiator fan. So ito sa akin baligtad, kapag ka high speed, high RPM, doon tayo nagkakaroon ng high temperature. Pero kapag ka normal speed, normal naman yung ating temperature na sasakyan. So malaking posibilidad na may bara yung ating radiator kasi yung mga butas siguro doon, marami ng dumi, no? So tara, samahan niyo ako, magpapalinis tayo guys. At tignan natin kung mga magkano yung magagastos natin dito sa pagpapalinis ng ating radiators. Tara! Okay, yan guys. So dito na tayo para sa paparepair ng ating radiator.
Ito na lang, boss, ay.
Sa din?
Doon lang sandong sa pagka, oh.
Sa unahan? Oh, sige. Nandito ako ngayon. So magpapalinis tayo ng ating radiator. So sabi ni Manong 500 daw yung ano, yung tawag dito, yung paglinis niya. So ayan. So mainit pa. Ayan, so gagawin ni Manong yan, mama. Okay guys, so ayan, nabuksan na yung radiator. And ayan, kung makikita nyo, ang daming clog. Ayan guys, oh. So ito nga yung pinagmula ng ating overheat kanina. So ayan, kung makikita nyo, daming, daming dumi. So ayan. Okay, ayan guys. So yan na nga, natapos na yung ating radiator and naibalik na ni Manong. So nalinis na. And yung binayad ko is 500. Of course, nag tip tayo ng 100 pesos para lang kasi maganda naman yung pagkagawa ni Manong. So yan guys. So yun, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Pakishare na rin yung video para makatulong sa ating channel. So yun lang guys, maraming salamat and hanggang sa susunod.